Sigan, eto magsasalita na ako ngayon kasi, di ba everyone knows na ako noon ang number one na lumalaban noon kay Duterte na huwag siyang iboto. Pagkatapos all of a sudden, naglagay ako sa Facebook kung ano ang iboboto ng lahat at kung ano ang mga ideas nila kung bakit siya ang iboboto at bakit hindi. Okay, ngayon, malalaman niyo kung ano ang nasa utak ko. Inoferan ako, okay? ng mga nasa politiko kung sino-sino mga yon talagang malalaking mga tao ito you know, na ako, babayaran ako para lang maiba yung utak ko para lang bumalitad at sasanib kay Duterte mga kaibigan oo nga, kailangan natin ng perma sabihin natin, show business is still business pero ngayon, kung ipaglaban ko ngayon ang isang prinsipyo ng isang mistika kailangan pangatawanan ko po kung ano yung naging salita ko noon dahil hindi ako naniniwala na itong digonggong o kay Duterte na to. <laughs> kung ano yung pinagsasabi niya noon na talagang lilinisan ko ang buong Pilipinas. Lahat ng mga masasama maiistab ko. Lahat ng mga ano, magkakaroon tayo ng curfew. Lahat ng mga ano, kaya kong gawin. In 3 to 6 months, kaya kung gawin ng sandali. No kayo may magagawa niya yun. Mismo nga ang Diyos binigyan tayo ng freedom to do everything we want. Hindi nga tayo kinokontrol. Siya pa kayo na hindi Diyos, makokontrol tayo. Hey! Tama, today. tama, tama. Agree, agree. Agree, agree, agree. agree, agree, agree. Secondly, no, Duterte, no, Duterte, secondly, itong sinasabi niya na curfew, okay, Sabihin natin, okay, para tahimik, para wala nang manggugulo dyan sa labas ng Paano nga pala kung sinabi niyang 2 o'clock, kailangan nasa bahay ka na. Galing ka sa isang trabaho mo. Ngayon, kailangan umuwi ka. Hindi ka nakarating sa bahay mo dahil sa sobrang traffic. Wala kang sariling control sa traffic o... Pinatay Ngayon, dahil sa nakita ka, nandun ka pa sa lansangan, ka pa sa labat, bigla ka bring brinatatat. At, at. Ano ang may paglalaban mo? Napapansin niyo mai, si Duterte ba'y Okay. Si ba parang Dios na tinitingnan niya lahat at kung gusto niyang i-click yan kanya kaya niyang i-control kahit gut gut. Putangin Sino ba ang mabibigyan ngayon ng power? Yung mga putang inang mga militar! Binigyan sila ng authority pa kontrolin lahat ng mga tao, kontrolin ang pamilya mo, kahit sino mga inosente mga katulad natin, wala tayong magagawa dahil kulalat hindi tayo mga militar! Gusto nyo ba na maging biktima kayo? Ikaw! <laughs> pinatay ang tatay ko dahil walang hustisya noon sinabi nila na curve yung hour sinabi nila na yung tao na yan bumabaliktad bumabaliktad na ang tatay ko noon instead na pumapanig noon sa KBL bumabaliktad siya pumupunta siya doon sa panig ni Cory ngayon nung alam nila na bumaliktad ang tatay ko Ha? Brinatatat na lang nila sa mismong harapan ng pamilya ko. Huh? Anong nagawa ko? Asaan ang justisya dahil by the time nandoon ang putagi ng martial law? Alalahanin nyo. Ha? Once is enough, martial law is enough. Pero ang magiging kahinat na natin pagkatapos na si Duterte ang mananalo, putang ina yung martial law na kinakatakutan natin, magiging full blast more than how many times na martial law it will be punyetang impyerno Ayon. ang buhay natin. Masa yan ba ang gusto nyo? Putang ina nyo, mag-isip kayo ngayon. Good. Oh. Si Duterte ba'y parang Diyos na tinitingnan niya lahat at kung gusto niyang i-click yan, kanya kaya niyang i-control niya kahit at Diyos, No. Diyan. Putang ina! Sino ba ang mabibigyan ngayon ng power? Yung mga putang inang mga militar! sila ng authority para kontrolin lahat ng mga tao, kontrolin ang pamilya mo, kahit sinong mga inosente mga katulad natin, wala tayong magagawa dahil kulalat, hindi tayo mga militar. Gusto nyo ba na maging biktima kayo, ikaw o ang pamilya mo na kahit wala kang kasalanan, brinatatak ka dahil lang sa law at batas ng punyetang Duterte na to! Ano? Tama! ina. <laughs> Pinatay ang tatay ko. Dahil walang justisya noon. Sinabi nila na curve hour. Sinabi nila na yung tao well, na yan bumabaliktad bumabaliktad nga ang tatay ko noon instead na pumapanig noon sa KBL bumabaliktad siya pumupunta siya doon sa panig ni Cory ngayon nung alam nila na bumaliktad ang tatay ko ha brinatatak na lang nila sa mismong harapan ng pamilya ko anong nagawa ko Asa ah, anong hostesya? Dahil by the time na doon ang putang ina ngayon. Ang isang prinsipyo ng isang mistika kailangan pangatawanan ko po. Oh, kung ano 'yung naging salita ko noon dahil hindi ako naniniwala na itong digong gong o kay Duterte na to. <laughs> kung ano 'yung pinagsasabi niya noon na talagang lilinisan ko ang buong Pilipinas lahat ng mga masasama mai ko. Tama. lahat ng mga ano, magkakaroon tayo ng curfew, lahat ng mga ano, kaya kung gawin in 3 to 6 months kaya kong gawin ng sandali no. palagay niyo may magagawa niya yun, mismo nga ang Diyos binigyan tayo ng freedom to do everything we want, hindi nga tayo kinokontrol, siya pa kayo na hindi Diyos makokontrol tayo hey, tama, tama, tama agree, agree agree, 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 agree. Okay. Secondly, itong sinasabi niya na curfew, okay? sabihin natin, okay, para tahimik, para wala nang manggugulo yan sa labas nganto. Paano nga pala kung sinabi niya ang 2 o'clock, kailangan nasa bahay ka na galing ka sa isang trabaho mo. Ngayon, kailangan umuwi ka. Hindi ka nakarating sa bahay mo dahil sa sobrang traffic. Wala kang sariling control sa traffic. Ngayon, dahil sa nakita ka nang sa lansan, nandun ka pa sa laban, bigla ka, at natatat. Ano ang may paglalaban mo? Ano? Duterte, nga nga. Sa video naman, ma-powerful si Duterte. Okay. Ibigyan, eto, magsasalita na ako ngayon kasi. Di ba everyone knows na ako noon ang number one na lumalaban noon kay Duterte na huwag siyang iboto. Pagkatapos, all of a sudden, naglagay ako sa Facebook kung ano ang iboboto ng alin. lahat. At kung ano ang mga ideas nila kung bakit siya ang ibuboto at kung bakit hindi. Okay, ngayon, malalaman ninyo kung ano ang nasa utak ko. Inoferan ako, okay, ng mga nasa politiko, kung sino-sino mga yon talagang malalaking mga tao ito. Inoferan ako, babayaran ako, para lang maiba yung utak ko, para lang bumalitad at sasanib kay Duterte. Mga kaibigan, o nga, kailangan natin ng pera, natural. Sabihin natin, ipaglaban. show business is still business. Pero ngayon, kung ipaglaban ko